<clears throat> Meryenda time. Alas 5:30. Ito po. Kapeng barako. Meron po pala nabibiling Steel 3 in 1 na kape barako with honey. Ano po? Yan. Ito naman yung siopaw. So, ininit ni Sister Baby. Siya ang akin namang mimeriendahin. Yun, alina. Nalis ko yung papel, ano? Kaya mainit-init pa. Yan. Bigay ng Panginoon Diyos. Merienda. Yan, bigay ng Panginoon Diyos, ano, itong meriendang ito. Kasi naniniwala ako, ang Panginoon Diyos ang nagbibigay ng lahat ng bagay. Amen. Amen. God bless us all po. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Okay. Kaping barako with honey. Matapang sa kape. Kasi barako.